Magandang araw po, si Doctor Willie Ong ito. Gusto ko lang gumawa ng video para bigyan ng boses ang mga milyong-milyong mahihirap nating mga kababayan. Uh, para sa kaalaman ng lahat, twenty-five years na po kami nagme-medical mission ni Doc Liza sa mga charity works namin. At uh, mula pa nung two thousand seven ay uh, nagdesisyon kami na hindi na sumingil sa kahit sinong pasyente. Lahat na nakikita kong pasyente sa buong twenty-four oras ay libre na po. Ito po yung munting tulong namin sa mga mahihirap nating kababayan. Ang nakita ko lang kasing experience sa twenty-five years namin na pagme-medical mission ay talagang kulang na kulang ang suporta ng gobyerno para sa mga may sakit at mahihirap. Tinataya ko na milyong-milyong Pilipino ang kailangan ng check-up, may sakit. Marami sa kanila kailangan ng uh, operasyon. Sa tansya ko, around fifty thousand na Pilipino ang kailangan ng mga simpleng operasyon tulad ng sa goiter, bukol sa suso, luslos, myoma, gallbladder. Ito mga simpleng operasyon na dapat ay makuha na ng mga twenty or twenty-five thousand. Itong nakaraang linggo lang, meron kaming dalawang mahirap na pasyente na pinaopera. Matagal kami nakipag-contact sa pasyente, talagang mahirap sila. Yung unang pasyente, meron siyang breast mass, may bukol sa suso. At uh, gumastos kami ng around twenty-five thousand yung sarili naming pera. Yung isa naman, uh, myoma, malaking myoma, umabot kami ng mga thirty-two thousand. Ngayon, bakit po aabot ng ganitong kalaking uh, gastos? twenty-five thousand, thirty-two thousand kami po gumastos nito. Ang problema kasi, pareho silang charity patient at meron po silang PhilHealth pareho. Ginamit namin yung PhilHealth. Naglakad din sila sa politiko, pumila din kami sa charity ward at sa government hospital lang sila, sa ward lang sila. So pinakamatipid na ginawa namin, pero aabot pa rin tayo ng thirty thousand. Bakit po? Kasi nga po kulang ang suporta ng gobyerno. Palagay natin sa lab test, sa clearance, medical clearance ng pasyente, magbabayad pa kami. Sa biopsy, mahal ang biopsy. Sa operasyon, may mga gamit, kailangan mong bilhin. Mga gamot, maraming gamot, kayo rin ang bibili. Mga maintenance na gamot. Ang mahal pa dito yung dugo. Isang bag ng dugo, one thousand six hundred isang bag eh. Hindi ka naman makakatawad dito. Kaya uh, lahat-lahat ito aabot talaga ng twenty-five to thirty thousand ngayon.
Kaya po naisip ko na talagang kailangan tulungan natin itong mga mahirap nating kababayan. Kung walang tutulong, talagang marami ako nakita na pumanaw, namatay na sila. Kasi parang napakabilis lang bumigay yung bu- ang buhay ng mahihirap. Kung mayaman ka, siguro may laban ka, may gamot ka, kaya mo magpahinga. Pero itong mga pasyente ko, nangangalakal lang sila eh, kaya kawawa. Meron naman mga nagsasabi, naririnig ko, ibang mga professional, sabi nila na huwag tulungan ng mahihirap, dole out yan, o mendicant mentality yan. Para sa akin po, hindi po ako naniniwala ng ganito kasi twenty-five years na ako pumupunta sa mga bahay nila, mababait itong mga mahihirap, disente silang tao. Talagang minalas lang at uh, doon sila pinanganak. Pinanganak silang walang kalaban-laban, uh, nangangalakal lang, hindi nakapag-aral. At itong mga sakit sa katawan nila, hindi naman ito inaasahan eh. Kung matutulungan natin sila, mapagaling yung dinadala nilang sakit, at least lalakas sila, babalik sila doon sa dati nilang trabaho, pangangalakal o anuman, at least may panlaban sila. Pero itong mga medical emergency, wala kasi ito sa computation nila at katungkulan ng gobyerno, hindi lang ng gobyerno, nating lahat na tulungan sila. So sana po bigyan natin ng pag-unawa itong mga mahirap nating pasyente at uh, buksan natin ating, ating puso para matulungan po sila.